Hey guys, welcome. Welcome again to another vlog of the Seaman Vlogger. So guys, bago tayo magsimula mag-vlog, nais ko munang pasalamatan ang aking kasama dito sa barko na si Brian. Alam niyo ba bakit? Kasi nasira yung GoPro ko. So, pag sira GoPro, hindi ako makagawa ng vlog. Tapos ngayon, in-offer niya sa akin tong uh, GoPro ten niya, di ba? Ooh, sosyal. Naka GoPro ten. So, yun nga, um, in-offer sa akin kasi nga hindi daw niya gamit, di ba? So, para hindi masira, ako muna daw ang gagamit. So, sirain ko ba o hindi? <laughs> Hindi. Joke lang, joke lang. So, ngayon, gagamitin natin yung GoPro niya, di ba? GoPro ten. Wow! Di ba? Sosyal. So, anyway, ano bang gagawin natin vlog? So, for today's vlog, i-raid natin yung ref sa baba. So, titignan natin ang officer at crew dayroom refrigerator, kung ano nga ba ang laman tuwing gabi. So, tara guys, puntahan natin.
A few moments later.
Yan. Uy, walang tao. Yan guys, walang tao. So ngayon, nandito ako sa officer's mess hall. Mali pala ako kanina, hindi pala day room. Refrigerator ng officer at crew mess hall. So dito tayo sa may pantry namin. So ayan guys, yung refrigerator namin, yung mahiwaga refrigerator. So, usually kasi, uh, maaga yung hapunan namin, alas singko ng hapon. So pagdating ng mga alas otso, alas nuwebe ng gabi, gutom ulit. Kaya ito ang aming pinupuntahan pag gutom. So tignan natin kung ano meron. So check muna natin yung freezer kung ano nga meron. Ay, ayaw ah. Ay, baliktad, sorry. <laughs> Baliktad. Okay, dito tayo. Yan. So ang laman niya, ano? Ano to? Uy, ice cream. Ba? You know, may ice cream. Chocolate. Ayos. Tsaka, okay, ice cream siguro ano to? Vanilla. Ayun, vanilla. Wow, sarap. Tapos ito, ano to?
Ah, I don't know kung ano to. Baka something na, baka ano yan, hindi ko alam kung kanino man yan. So ngayon, nandito na yung pinaka main part. Tignan natin kung ano meron. Yun. Uy! Daming laman. So meron tayong mga apple juice, yan. Tomato juice. Tapos meron din tinapay, bread. Tapos ang daming yogurt, oh. Tapos mga fresh milk. Tapos may cheese, di ba? Ano to? Parsley. Tapos mga soft drinks kung gusto mo. Yan, meron ditong seven up. Yan. Tapos meron tayong Coke, di ba? May Fanta. Tapos ito, hindi ko alam kung ano to, parang lemon. Yan. Tapos meron pickles doon. Yun sa dulo. Tapos dito naman, may cheese, white cheese, gatas, feta cheese, tapos mga another uses, orange juice, yan. Ngayon dito sa company namin, yung Coke dito at saka tubig, hindi binibili. Kaya ngayon yung tubig dito, pwede kang kumuha, libre, walang bayad. Pati soft drinks, not like sa ibang company, ang tubig at saka soft drinks may bayad. So ngayon punta naman tayo dito sa ano, sa crew day room. Tapos dito na tayo dumaan sa ano, sa galley. Tao ba? Parang wala ah. Tingnan natin. Op, wala din tao dito. Okay. So ito guys, tignan na natin yung refrigerator naman ng mga ng crew. So ngayon, kaya may tali yan, explain ko sa inyo kasi minsan bumubukas siya mag-isa. So may sarili siyang utak <laughs> na bumubukas mag-isa. Pero titignan natin. Wait. Kung anong laman. We'll see. Yun, oy. So meron tayong uh, pinapatigas sa tubig. <laughs> Yelo. Tapos ano to? Oh, wow, salami. Diba? So kung gusto mo ng salami, ayan yung salami. Diba? Yan. Okay. Tapos ngayon, tignan natin sa baba kung anong meron. Yan. Yun. So same lang, katulad doon sa kabila. Mas marami nga lang yogurt sa kabila. Tapos may tinapay din sila. Juices, di ba? Tapos soft drinks. Pares lang. So, yan. So, yan guys yung uh, laman ng uh, officer at saka crew refrigerator. So, tara, balik tayo sa kabina ko.
Alright. Okay. Whew. So, nakita nyo na guys yung ano, <laughs> um, laman ng ref namin. So, actually, ano yan eh. Gabi-gabi maraming laman yan, lalo na yung ano, nakahiwa ng salami at saka keso. Kaya lang syempre, nagutom yung tao, di ba? <laughs> Kaya naubos na. Pero usually, isa akong suki dun. Basta, basta gabi, nakahiwa yan. Tapos, pwede mo ilagay sa tinapay. Tapos, meron din kami mga stock dyan na ano, na noodles, di ba? So, pwede namin i-microwave para lutuin. Uh, which is, yun ang gagawin natin um, sa susunod na vlog natin. Tuturuan ko kayo or ipapakita ko sa inyo um, kung paano ako gumawa ng ano, or paano ako magluto ng uh, personalized noodles dito sa pamamagitan ng microwave. Tapos may mga sahog, di ba? Not like dun sa atin, di ba? Noodles lang. Dito, nagsasahog ako ng itlog, um, ng salami, minsan may gulay pa. So, open naman yan. Uh, basta magpaalam lang kayo kay Mayor, walang problema, magbibigay siya. So yun guys, tapos na po ang aking vlog. So if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and of course, TikTok. The name is The Seaman Vlogger. And kung sakaling gusto nyo ng shoutout, kindly comment down below, dyan sa baba. Tapos pag gagawa ko ng bagong vlog, papakita natin yan. So ngayon, naubos na yung uh, mga shoutout natin. So mag-iipon muna ako ng maraming shoutout. Then sa next vlog, kung meron tayong maraming shoutouts, pakita natin yan. And guys, please support my second YouTube channel. Um, kung sakaling mahilig kayo sa Lomi Ride, Breakfast Ride, Endurance Ride, Long Ride, yan. Yung second channel ko ang the best sa inyo. Ang pangalan niya po, search na lang, di sa taas. Search Tano Rider. So, usually si Tano Rider is a pure motorcycle vlog. So, nakabili nga po ako ng uh, motor na last na pagbaba ko. Yan, so hiniwalay ko dito sa ating channel na to dahil nga this channel is educational vlog and yun nga, buhay barko. So, yung isang channel na yun, kung mahilig kayo sa motor, nako, swak na swak sa inyo yun. So, like and subscribe nyo na rin. So yan guys, thank you very much. I completed my vlog. See you on my next vlog.